Narito na ang mahahalagang balita mula sa P N A Headlines. Pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang paglulunsad ng Implementing Rules and Regulations ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program Act or E T E E A P. Isinabatas ni Pangulong Marcos noong Marso ang E T E E A P Act na magbibigay sa mga Pilipinong manggagawa ng pagkakataong makatapos ng kolehiyo. Sa isang seremonya sa Malacañang, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng E T E E A P Act para sa mga manggagawang gustong umangat ang karera. Inaasahang makikinabang sa E T E E A P Act ang mga skilled workers tulad ng caregivers, mekaniko, technician at entrepreneurs na hindi pa nakakapagtapos pero nakaipon na ng sapat na kaalaman at kakayahan para maging propesyonal. Mahihikayat din ng mga institusyon na magiging inklusibo sa pagtanggap ng aplikante batay sa karanasan at kaalaman. Iniutos ni Pangulong Marcos sa Commission on Higher Education or C H E D na siguruhing matutupad ng maayos ang E T E E A P Act.
Marami tayong mga kababayan na hindi nakapagtapos ng kolehiyo dahil kinailangan nilang magtrabaho para sa pamilya, para sa magpaaral, para magpaaral ng kanilang mga kapatid, para tumayong padre o madre de pamilya. Ngunit hindi nawala ang kanilang talino, ang kanilang diskarte, determinasyon. Kaya naman, sa ilalim ng E T E A P Act, maaari po nilang gamitin ang kanilang mga karanasan upang makamit ang kanilang diploma. Through this act, we now have a clear and structured way for, to recognize the prior learning of individuals, be it from years of work or because of they have taught themselves these skills, and match that with an academic equivalency.
Pinaigting ng gobyerno ng Pilipinas ang pagpapaabot ng tulong sa mga overseas Filipino workers na naipit ngayon sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel sa Middle East. Ibinalita ng Department of Migrant Workers na nakipag-ugnayan na ang gobyerno sa Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv para matulungan ang labing apat na O F Ws na nadamay sa missile attack sa Israel. Natamaan ng missile ang isang gusali sa bayan ng Rehovot kung saan naroon ang labing apat na Pinoy. Bukod sa kanila, apat na Pilipino pa ang nasaktan sa pag-atake.
Walo sa mga naapektuhan manggagawa ang lumipat sa isang shelter habang nasa pangangalaga ng iba pang mga Pinoy ng kanilang mga employers or kakilala. Minomonitor na rin ang kalagayan ng isang Pinoy na naiulat sa nasa critical na kondisyon. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, binigyan ng tulong pinansyal at iba pang suporta ang mga naapektuhang Pinoy. Nauna niyang iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipino sa iba't ibang bansa, lalo na sa mga lugar na may tensyon. Sa hiwalay na ulat, pinag-aaralan ng Embahada ng Pilipinas sa Tehran ang pagpapalikas sa mga Pinoy sa Iran sakaling lumala ang sitwasyon doon. Ayon kay Philippine Ambassador to Iran Robert Manalo, nakipag-usap na siya sa mga diplomat ng mga bansang Azerbaijan, Turkey at Turkmenistan para tumulong sa posibleng repatriation sa mga ililikas na Pinoy. Tiniyak naman ni Manalo na sa kabila ng walang tigil na pagsalakay ng Israel, nananatiling ligtas ang mga Pilipino sa Iran. Muling hinirang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang veteranong mamamahayag na si Jay Ruiz bilang Acting Secretary ng Presidential Communications Office or P C O. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, inilabas ang appointment paper ni Ruiz noong Lunes. Iniutos ni Pangulo na bumalik sa pwesto si Ruiz kahit na bypass ng Commission on Appointments or C O A ang ad interim appointment niya. Nagpasalamat naman si Ruiz sa Pangulo sa patuloy na pagtitiwala at kumpiyansa sa kanya. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng epektibong komunikasyon para sa ikakatagumpay ng mga programa ng gobyerno para sa taumbayan. Nagpasalamat din si Ruiz sa mga miyembro ng media na sumusuporta sa kanya, lalo na sa pagbabahagi ng makatotohanang impormasyon at pagpigil sa pagkalat ng fake news. Sa balitang kalakalan, planong isapribado ng gobyerno ang operasyon ng sampu pang airports ng bansa hanggang matapos ang Administrasyong Marcos sa twenty twenty-eight. Ayon sa Department of Transportation, isa sa ilalim sa public-private partnership ang mga airport sa mga lugar na dinadayo ng mga turista. Kabilang dito ang mga airport sa Iloilo, Davao, Siargao, Laoag, Busuanga, Bicol, Tacloban, Bacolod Silay, General Santos at Puerto Princesa.
Partikular na tinukoy ni Transportation Secretary Vince Dizon ang operasyon ng Iloilo Airport na planong i-develop bilang standalone na paliparan. Pito sa mga paliparan sa bansa ang nasa ilalim ng public-private partnership, kabilang ang Ninoy Aquino International Airport na pinapatakbo ng New N A I A Infra Corporation mula pa noong Setyembre twenty twenty-four. Magtatayo ng stasyon ng L R T sa bayan ng Talaba sa Bacoor, Cavite bilang bahagi ng L R T one Cavite Extension Phase one. Sinabi ni Dizon na itatayo ang karagdagang istasyon batay sa hiling ng lokal na pamahalaan ng Bacoor. Inaasahang gagastusan ng gobyerno na dagdag na tatlong bilyong piso ang pagtatayo ng stasyon na nasa pagitan ng L R T station ng Zapote at Niog. Ipapasa naman ang pagpapatakbo nito sa Light Rail Manila Corporation, ang private concessionaire na nagpapatakbo sa L R T one. Kumpiyansa naman si Dizon na mabubuksan ang Las Piñas at Zapote stations bago bumaba sa pwesto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa twenty twenty-eight. Makukumpleto naman ang iba pang bahagi ng L R T one Cavite Extension hanggang Niog sa Bacoor sa taong twenty twenty-nine o twenty thirty. Inaasahan na malaking tulong ang L R T one sa mga Caviteño na nagtatrabaho sa Metro Manila. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.